Good morning sa lahat dyan, sa mga may mga trabaho dyan. Naka-ready na ba kamo tanan? Kay kami naka-ready na dire. Oh. Nakaligo na ba ka ang tanan dyan? O, pag-ready. <laughs> Nanugo. Pag-ready. Dili sa tanan ng mga mo duty dyan. Oh. Para ta sayo ta mo bangon, sayo ta mo mata, sayo ta maligo para mo duty na pod sa adlaw-adlaw nga panginabuhi nato tanan. Og dira ako mga inay wa pa nahuman kay pa na wa pa nauga tanan. Nya na po ning gabi na to himo hipuson. Og mao ra to kay apit na alas siyete padung na ta mo duty. Good morning sa inyo dira tanan. Si Minho man mo good morning. Minho, good morning anay. <laughs> Charm. <laughs> Good morning. Good morning, Minho. Ah. Si Apo lang nagsabat. <laughs> Ini ka buntag mao niya mong view diri. <laughs> Da pa mi sa balay, wala pa mi nakalakat. Wala pa mi kalakat. Angan-angan pa. Ready na pud mi. Og makadto yun kami. Makadto yun kami. Mag-duty naman. Duty na pud ta ninyo. Tara, mga people. Mag-duty na ta. Bye. Bye. Bye, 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 bye. Diyan namin sa gawas. Mag-duty na mi padong kami. Kaming tatlo mag-duty. Marto, bye-bye.